Ano ba yan? Nagbabarumbado ka na naman. Matulog ka na dyan. Kulit-kulit na. Shh, shh. Stop na yan. Stop na yung pagbabarumbado, ha? Hindi maganda yung nagbabarumbado. Sleep ka na dyan. Sleep na. Come on. Sleep. Sleep na. Behave na. Behave na. Anong, ano yan? Ano yan? Gusto mo mapalo ni Mama? Gusto mo mapalo ni Mama? Behave ka na dyan. Be good boy na. Good boy na. Sleep na. Kulit-kulit. Parang tanga. Papatayin ko ng ilaw, ha? Oh, sleep na dyan. Huwag makulit, ha? Pahinga ka na dyan. Nunood lang ako ng, ano, ng concert sa YouTube. Behave. Ay, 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 ay. Ay, naku, ako. Naku, naku, naku. Makakapalo na ako, eh. Ay, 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 ay. Bad boy talaga. Bad boy talaga yan. Ano yan? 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 Anong mga pag dadabog mo ng ganyan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ay, Diyos ko, parang tanga yan. Parang tanga yan, oh. Hoy, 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 tigil na yan, tigil na yan. Tigil, tigil na, tigil na. Buong ka talaga. Buong ka ba, Bouncy? Ha? Buong ka ba? Ano? Tulog ka na dyan. Matulog na. Gusto mo agad, tabi tayo agad eh. Tulog ka na dyan, sleep na. Anak ng... Shh! Stop na yan. Bouncy! Stop na. Stop. Sleep na. Sleep. Behave na dyan. Behave na. Behave na. Hmm, pinaggagawa niyo. Nagtampo na naman yan. Ano na naman yan? Pinag...